Mapagpalang tanghali, tanghalian time, kakain tayo. Meron po ako ng red wine. Araw-araw sa tanghalian, ito ininom ko. Marami na po ako naubos. Pinamimigay lang po sa amin naman. Binibigay lang, di ako binibili. O, pang, pang tatlo na ito. Kada tanghalian lang naman po ang kain ko nito. Umiinom po ako every lunch. Kasi sabi po nila yung red wine maganda sa puso bago ka kakain ng tanghalian. Tag-isang ganito lang naman po yung maliit na kapita. Yan. Every tanghalian lang. Kung minsan nakakalimutan ko. Yan ang ginagawa ko po bago ako mananghali. Umiinom ako ng red wine. Sabi nila maganda sa puso ng doktor. Siyempre, Diyos pa rin nagpapagaling. Tanghalian time po. Ito, yung leftover namin kanin kagabi. Ininit ko. May adobong manok. Sinabawan ko ng konti para may lasa. Then, tocino. Niluto ko ng makalawa. Ito, meron pa. Ininit ko naman. Para saan? Simple lang. <laughs> Kakainin ko. <laughs> Bigay ng Diyos yan. Kahit na leftover yan, Diyos pa rin ang nagbigay niyan. <laughs> Ano po? Sinangag ko. Yan. Lahat ng yan nakikita nyo, bigay ng Diyos ayon sa Mateo sais nine, ang pagtuturo ng Panginoong Yesus. Ama namin nasa langit ka, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Yan. Mateo sais nine at saka onse. Ganun po nakalagay. Kaya ang Diyos po provider ng ating pagkain araw-araw. Wala pong iba kundi siya. Kaya hindi natin pwede sabihin, ay, hindi bigay ng Diyos yan. Lahat ng yan bigay ng Diyos, kaibigan. Walang hindi bigay ang Diyos yan. Tandaan niyo po. <laughs> Ganyan po kabait ang Diyos. Mahal niya tayo. Okay. By the way, uh, hanap muna tayo ng Tawag dito, magandang tugtugin, papuri sa Diyos. Kay Kristo lang, inawit ni Pastor Sammy Bagkat ng P M C C Fort Watch. Pakinggan po natin. Kay Kristo lang. Kain tayo, kaibigan. Salamat, Panginoon Diyos, sa binigay mong tanghalian sa akin sa oras na ito. Sa ngalan ng Panginoong Jesus, Amen.
Lugmok at mga balakid ang sa iyo'y nakapaligid. Di mo alam ang patutunguhan ang buhay dito sa sanlibutan. Lagi mo asam-asam ang magandang kinabukasan.
Sino?
Nauwi sa walang kabuluhan dahil sa taglay mo kasalanan. Pilit mo pinagsigawan, sino bang kaligtasan? Kay Kristo lang ang kaligtasan. Pagsisihan mo lang ang iyong mga pagkukulang. Kay Kristo lang ang kapahingahan. Lahat ng iyong kapaguran, tunay hindi mo na maranasan. Kay Kristo lang, mundong ating ginagalawan, puno ng sama mga karahasan. Naglalayo sa Diyos na may lalang, upang hindi siya mapaglingkuran. Ganyan lang ang ating buhay, minsa'y magulo at mayroong lumbay. Pahayag niya'y huwag kang palilinlang sa mga pighati may hangganan.
Sino?
Lagi mo pakatandaan, biyaya ng Diyos na walang hanggan. Kay Kristo lang ang kaligtasan. Pagsisihan mo lang ang iyong mga pagkukulang. Kay Kristo lang ang kapahingahan. Lahat ng iyong kapaguran, Tunay di mo na maranasan.
Amen.
Kay Kristo lang,
Magpakatatag kayo at lakasan ninyo ang inyong loob. Huwag kayong matakot sa kanila, sapagkat sasamahan kayo ni Yahweh na inyong Diyos. Hindi niya kayo iiwan ni pababayaan man. Deuteronomy thirty-one six, Magandang Balita, Biblia, Tagalog Version, twelve. Adobong manok.
kay Kristo lang ang kaligtasan. Pagsisihan mo lang ang iyong mga pagkukulang. Kay Kristo lang ang kapahingahan. Lahat ng iyong kapaguran, tunay di mo na maranasan. Kay Kristo lang. Ah, ang sa iyo ah, ah, kay Kristo lang, kay Kristo lang, kay Kristo lang, kay Kristo lang.
So, habang kumakain, makikinig na naman tayo ng isang awitin. E, pa, napakinggan natin kanina, kay Kristo lang, yung Tagalog version nito. Eh, pakikinggan naman natin yung kantang ito, In Christ Alone. Ito. In Christ Alone.
In Christ alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are stilled, when striving cease, my comforter, my all in all, here in the love of Christ I stand.
Sino?
In Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless state, this gift of love and righteousness, scorned by the ones he came to save. Till on that cross as Jesus died, the wrath of God was satisfied. For every sin on him was laid. Here in the death of Christ I live. There in the ground his body lay, light of the world by darkness slain. Then bursting forth in glorious day, up from the grave he rose again. And as he stands in victory, sin's curse has lost its grip on me. For I am his, and he is mine, bought with the precious blood of Christ. No guilt in life, no fear in death. This is the power of Christ in me. From life's first stripe to final breath, Jesus commands my destiny. No power of hell, no scheme of man can ever pluck me from his hand till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand. No power of hell, no scheme of man Can ever pluck me from His hand till He returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand.
So maliwanag po, no? Napakaganda ng mga awitin. Kay Kristo lang. In Christ alone. Wala po talagang tagapagligtas na ibinigay ang Diyos dito sa mundo, sa mga tao, kundi ang kanyang anak lamang. Yun nakasulat po sa one three sixteen. Kung tawagin po yan ng mga Bible scholar, yan po daw yung puso ng Biblia. Kasi dyan mo makikita kung gaano, kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Sa kabila ng nagkasala tayo, patuloy pa rin tayong minamahal ng Diyos. Kasi sa Diyos po, pantay-pantay tayo. Walang mabuti, walang masama. Ano man ang lahi, ano man ang kulay, ano man ang estado sa buhay. Kaya hindi tayo pwedeng magmalaki sa Diyos eh. Bawa, milyonaryo ka, bilyonaryo ka. Hindi mo pwedeng pagmalaki yun. Kasi sa Diyos, pantay-pantay tayo, walang mahirap, walang mayaman. Ano man ang kulay mo, ano man ang nationality mo. Lahat tayo, tao na pantay-pantay sa Diyos. Kaya kayo mga, sa tingin ninyo, nag-aral kayo. Nag-aral nga kayo. Pero, ang kasalanan ng tao, walang grado. Ibig ko sabihin walang grado, mabigat na kasalanan, magahan na kasalanan. Kasi may mga nagtuturo po, merong magahan, may mabigat. Hindi ganon ang Biblia. Pag kasalanan, kasalanan. Hindi sinasabi ng Panginoon na, oy, ikaw, De La Cruz, ha, magahan ang kasalanan mo, ito yung parusa mo. Oy, ikaw naman, wala po, mabigat ang kasalanan mo, ito ang parusa mo. Wala pong ganyan itinuturo o nakasaad sa Biblia kung ang kasalanan mo ay mabigat o magahan. Lahat tayo, ang sabi ni Pablo, nagkasala tayo. Nagkasala tayo sa Diyos. Kanya lang, merong isang talata na ginagamit si Pablo. Kumbaga, lahat tayo nagkasala na po. Pero sabi niya, sa lahat ng makasalanan, ako yung pinakamasama. Yung, yun ang kanyang acceptance.
Bakit po sinabi ni Apostol Pablo na ako yung pinakamasama? Eh kasi po sa panahon niya yon, ang kanya pong krimen na ginagawa ay inaanap po yung mga tagasunod ng Panginoong Yesus. Meron siyang dalang kalatas mula sa mga kababayan niyang mga Hudyo, mga pari Hudyo, na merong nakasaad doon. Binigyan siya ng karapatan, otoridad, upang hanapin ang mga tagasunod ng Panginoong Yesus na kung tawagin mga Kristiyano, na kapag nasusumpungan niya, kanya po pinapapatay, pinakukulong, pinapahirapan. Hindi siya pwedeng galawan ng, galawin ng gobyerno. Meron siyang otoridad. Kaya pag nakakita siya, pumasok sa isang simbahan, nakita niya yung mga Kristiyano, kinakaladkad po nila ng palabas. At upang patayin po sila sa labas, sa plaza. Ganyan ang ginawa niya sa unang martir ng ngayon sa Biblia, si San Esteban, sa chapter seven naman ang gawa. Si Esteban, kinaladkad siya, nilabas sa plaza, at doon siya pinatay. Yun ang nakatala sa Biblia na unang martir, si Esteban na pinapatay ni Pablo bilang Saulo ng panahon niya. Kaya sinabi niya, lahat tayo nagkasala, pero ako yung pinakamasama. At least yan naman ang may pag-amin eh, na ako yung pinakamasama. Hindi niya sinabing kayo masasama kayo, wala. Kundi sinabi niya, lahat tayo nagkasala. Oh. Yun ang kanyang sinabi. Kaya lahat tayo nagkasala. Ngayon, kung yun man ang pag-amin ni Pablo, pag-amin niya yun. Kasi, kaya niya inamin na gano'n, nang makilala niya si Jesus, nalaman niya ang kanyang kasalanan kung gaano kabigat. Oh, yung journey to Damascus, doon po niya naengkwentro ang ating Panginoong Yesus, at ang Panginoong Yesus ay nasa langit, at si Pablo nasa lupa. Kinausap siya ng Panginoong Yesus. Then, doon niya po na-realize na siya pinakamasama sa lahat ng makasalanan. Dahil, ang pag-amin niya, hindi ko alam ang aking ginagawa. Hindi ako sumasampalataya sa Panginoong Yesus, sabi niya. Pero nung makausap niya ang Panginoong Yesus, doon, ang sabi niya, nagpapasalamat ako sa ating Panginoong Yesus na nagbigay sa akin ng Pag-ibig na maglingkod sa Kanya. Oh. Eh di napatawad. Lahat naman tayo pwedeng patawarin ng Diyos. Walang hindi patatawarin ng Diyos kung tayo naman ay humingi ng tawad. Pero may kalakip na pagsunod dyan. Sabi ni Jesus sa four disisiyete ng Mateo, bago ka pagharian ng Panginoon Diyos sa langit, kailangan magsisi ka muna at talikuran ang iyong mga kasalanan. Doon ka palang paghaharian ng Diyos. Doon ka niya patatawarin sa iyong mga kasalanan. Naalala niyo pa yung Lord's Prayer? Ano sinasabi ng Ama namin nasa langit ka? Patawarin mo kami gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Vice versa, patatawarin ka ng Diyos, patawarin mo rin yung mga nagkasala sa iyo. Pag hindi mo pinatatawad ang mga nagkasala sa iyo, hindi ka rin patatawarin ng Panginoong Diyos sa langit. Yun naman ay nakalagay naman sa Mateo chapter six, nine, fourteen and fifteen. Pag hindi mo pinatawad ang mga tao nagkasala sa iyo, sabi ng Panginoong Yesus, hindi ka rin patatawarin ng Diyos na nasa langit. Kaya magpatawad tayo, kaibigan. Kung di nyo pa po sinusuko ang, pag, ang inyong buhay kay Jesus, panahon na ng pagsuko. Napakabuti pong isuko natin ang buhay kay Jesus. Bakit? Siya lang ang pwedeng magdala sa atin sa langit. Wala nang iba. Sige. Huwag mong isuko ang buhay mo. Si Jesus din ang magdadala sa iyo sa impyerno. Hindi purgatorio. Walang purgatorio tinuro si Jesus. Ang tinuro niya, chapter nine ng Marcos, impyerno, apoy na hindi namamatay at may uod na kumakain sa mga nandoon, yung nasa impyerno. At kapag nasa impyerno po kayo, hindi kayo makakalipat sa langit kahit anong gawin dasal ng inyong mga mahal sa buhay sa ibabaw ng mundo. Kaya hanggat buhay kayo, yun ang sabi ni Jesus, para pagharian tayo ng Panginoong Diyos, anong gagawin natin? Repent! Magsisi! Talikuran ang inyong mga kasalanan, sabi ni Jesus.
At saka tayo paghaharian ng Diyos. Amen. Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nakita nyo na po, ano? Habang kumakain ako, nakita nyo, ano? Yung aking pagkain, yung leftover namin kanin kagabi, sinangag ko. Sinangag ko doon sa pinaginitan ng tosino. Siyempre, may lasa yun eh. Eh, meron pang adobong leftover din. Ininit ko. Binagyan ko ng konti sabaw para may lasa. Lasa tosino, lasa ng adobong manok. <laughs> Yung aking kinain. Okay? Ganyan lang po ang buhay. Bigay ng Diyos lahat yan. Nasabi ko na po sa inyo, Mateo six nine, Ama namin nasa langit ka. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Pinapakilala ng Panginoong Yesus, lahat ng pagkain ng tao ay galing sa Diyos. Amen ba, kaibigan? Amen. God is good all the time. Like, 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 share na share. Kayo mga nasisharean, mag-share din po kayo sa iba. Malay ninyo, sa inyong kakashare, ito pala yung kailangan ng mga tao. Nasharean ninyo. Ay, <laughs> di ba nakatulong kayo? Oh. Sige po. Minsan pa, ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye! <laughs>